The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pastor, good morning!
Pastor, Biyernes na?
Ang bilis ah.
<laughs>
Ted, Cha, good morning.
Good morning.
<laughs> Hindi na bisperas, Brad Ted, hindi na bisperas.
Good morning. Good morning, Pastor.
Talagang Biyernes na.
Oo, kaya yung iba din naiipon na rin po ang lahat ng pagod at sama ng loob. Oo.
Yun lang.
Opo, bawas-bawasan po natin yung sama ng loob raw para magkaroon tayo ng magandang ambience.
Tama. Oo, correct. Pero minsan hindi mo maiwasang sumama ang loob mo, lalo doon sa mga issue pinag-uusapan dito.
Oo, easy lang tayo. O sige.
O ito, pampakalma. Si Pastor Jeff nandito na, mga kapatid.
Okay. Okay. All ears na po tayo kay Brad Jeff Eliscupidez.
Yes, talking about pampakalma, Attorney Jello Conanan, thank you so much for tuning in.
Andali, andali.
Dasal natin lagi.
Brad, nagpagupit ka ba?
<laughs> Buhay pa naman, Brad Ted. Ate Belle, Bench Fixed, maraming salamat.
Oo. Ayun, okay.
Pampabata.
Napansin lang natin. Oo. O sige, go ahead. Oo.
Nahihiya ako sa'yo, Brad Ted.
<laughs>
Lagi kang gwapo eh.
Nako, wala.
Sumusunod lang ako.
Wala na. Hindi, wala na. Wala na yung salitang ano na yan. Ano na tayo? Expired.
<laughs> Hindi, batang-bata. Anyway, pinag-uusapan po natin yung tamang pananaw pagdating sa provision ng Diyos. Whether uri ka manggagawa, may sarili ka negosyo, ano man, politiko ka, nagsiserve ka sa bayan, ano man po, lahat po yan, pinag-uusapan natin yung tamang pananaw, saan ba yung source, at for what purpose yung provision ni Lord sa atin. So far, na-cover na po natin, divine calling po yan. Basta legal at moral na pamamaraan ng pagkita ng pera. Alam niyo po, ang Diyos po, tinawag ka dyan and be good at it. Pinag-usapan natin yan noong Martes. Hard work, excellence, integrity, lahat po yan. Now, to balance everything po dahil Biyernes na, we need to practice the gift of rest. Ikaw ba yung tipo ng taong maraming iniisip? Alam niyo yun, yung pag nakahiga ka na sa kama, patulog ka na, pero ang daming tumatakbo sa isip mo. Before you know it, 3 a.m. na. <laughs> Inisip mo pa rin, paano ba kikita? Paano ba yung tatalbog na cheque bukas? Sabi po sa mga Awit 4:8, sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing. Pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Wow! Ano daw po sikreto ng mga nakakatulog ng mahimbing? Unang-una, number one po, pag alam mo, we are not in control of everything. Hindi ikaw, hindi ako. I mean, even the best plan na maisip mo can fail. Lahat po ng mga expert sa negosyo, marketing guru, lahat nagrally, 2020 vision, blah, blah, blah. Pagdating ng March, sarado buong mundo, <laughs> di ba? Nawindang pagpasok ng COVID. So, sino in control? So, number two, we are not in control, okay? Number two, God is in control.
Kung hindi po tayo in control, sino may control? Ang Diyos po. Bakit? Siya po may likha lang naman ng lahat. Mula sa lahat. Yung oxygen na sinisinghot mo, yung gravity na para hindi ka lumutang-lutang, lahat po yan ay gawa ng Diyos. Sabi nga po sa isang verse ni sa Bible, many are the plans in a man's heart, but it's the Lord's plan that will always prevail. So, magplano man tayo, dapat may anggulo ka na, Lord, alam ko naman, ikaw pa rin masusunod. I'll just do my part. So, number one, you're not in control. Number two, God is in control. Number three, mahal ka ng Diyos. Wow. Ang tao po na isinaalang-alang ang buhay sa Diyos, kargo ng Diyos yan. Kumbaga, kargo niya ang buhay ng taong sa kanya'y nakasalalay. Ang sarap pakinggan na, Lord, gagawin ko yung part ko, magsisipag ako, lalaban ako ng patas, hindi ako gagawa ng illegal at immoral. Then pag ako, sa'yo na lahat, Lord, iatang ko na sa'yo ang outcome. Kaya po mag-ingat tayo. Pag feeling natin tayo in control, wala kang peace. Kasi lagi mo isip, paano pag nalugi? Paano pag nanakawan ako? Paano pag hindi na ako nakaposisyon? Ang dami mong paano. Because you're trying to be in control. Well, in fact, you're never in control. I'm never in control. Hindi ko nga magawang itim yung buhok kong puti kung hindi ko lang pakulayan. So, yung control po is a myth. You're never in control. God will always be in control. Mga Awit 4:8, sa aking paghiga, nakakatulog na mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Lord, marami pong salamat dahil binigyan mo kami ng free will. Malaya kaming mag-decide ano ba gusto namin sa buhay. And yet, Lord God, binigyan mo rin naman kami, Lord, ng wisdom to trust you, na may Diyos na mas makapangyarihan sa amin, pinakamakapangyarihan in fact. So Lord, tulungan mo kami to put our trust in you. Yes, kailangan namin magsipag, kailangan namin maging matalino sa paghawak ng pera, negosyo. Pero Lord, bless mo kami na mag-umasa sa iyo all the rest of our life. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, salamat po ng marami muli sa magandang aral at mensahe inihatid sa amin ni Brad Jeff. Lord, salamat po muli sa araw na ito. Lagi niyo pong gagabayan at aalagaan si Brad Jeff sa kanyang pagmimisyon. At Lord, alagaan niyo po ang lahat ng mga manggagawa na ngayon po'y nakikinig sa aming pong programa at lahat po na ang mga galaw sa mundo ay patas. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Praise God, Friday. Ano nga po, at si Brad Jeff ay sigurado ako, patuloy ang mission ngayong weekend sa Angka later at maging bukas, Brad Jeff.
Well, Brad Ted, manghihiram muna ako ng iyong studio mamaya. Alas 4 po, sagot kita kay ating Cheryl Cosim. Nandiyan po tayo sa studio. 4 to 5 p.m. po yan mamaya. Maganda yung topic natin about contentment. Yan, Brad Ted.
Nako, ang gandang topic niyan. Oo. Contentment. Mm. How do you define joy or happiness? Yan. Oo.
Yes, yan. Maganda po yan mamaya. And then of course, Brad Ted, alas 4 din po, bukas naman yan, sa church na ako po ang pastor, sa Rebuild City Church, alas 4 po ng hapon.
Sige.
Yan po ay sa aming Facebook at YouTube channels, Rebuild City Church. Yan po, nagpipreach po ako dyan every Saturday, 4 p.m. And of course, pag Sunday, nasa Makati kayo, makita na rin tayo alas 10 ng umaga sa Fairmont Hotel, yung face-to-face naman po church namin, Rebuild City Church. Yan, Brad Ted.
Okay, thank you so much. So sa ating po naman programa, mga kapatid, Monday po ang balik ni Brad Jeff. Abangan niyo po yan araw-araw, The Daily Brad. Wala po itong mintis. Opo, maliban na ho kung siya nandun sa isla na walang internet.
Tama, pero walang kupas po yan.
Minsan lang po nangyari yan at kami po nabahala kami lahat.
Oo, nawindang kami nun.
Force majeure.
Nabahala kami lahat. Yes. <laughs> Salamat, Brad Jeff. God bless you. Thank you.
Maraming salamat, Brad Ted at Cha. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.